Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po ang bawat isa? Kayo nga po ay nakikinig sa programang Kamalayan at ang atin hong programa ay napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Atin hong uh, pag-uusapan ang pagtitiwala sa Panginoon. Alam niyo po ba na sa buhay natin, may mga pagkakataon na meron tayong choice. Uh, may pagpili. May mga times po na masyado tayong mayabang, confident sa ating sarili, na hindi natin pinipiling magtiwala sa ating Panginoon. Napag-aralan natin sa isang episode natin yung kombinasyon ng dalawang bagay. Ano po? Yung high view of self and a low view of God. Mataas na pagtingin sa sarili, kung kaya't uh, tingin natin, kaya ko na ito, Panginoon, ako nang bahala rito, Panginoon, at may mga pagkakataon po na hindi tayo lubos na nagtitiwala sa Kanya dahil nasa sarili natin ang ating pagtitiwala. At uh, paminsan po, meron ding mababang pagtingin sa Diyos. Ibig sabihin ay hindi natin nakikita na siya ang dapat asahan o marahil ang kalooban niya ay inferior sa gusto natin o yung magagawa niya ay hindi katulad ng ating magagawa. Eh, minsan ganun po eh. Magugulat ka sa tao, maraming dahilan kung bakit ayaw magtiwala sa Diyos. Pero may mga pagkakataon po na wala tayong choice. Talagang lalapit tayo sa Panginoon upang magtiwala sa Kanya. At dito po sa Lamentation chapter three, verse twenty-one to twenty-three, ito po ang sinasabi. Yet I still dare to hope when I remember this, the faithful love of the Lord never ends, His mercies never cease. Great is His faithfulness, His mercies begin afresh each morning. So dito po sa passage na ito ay makikita natin na sa kabila po ng kawalan ng pag-asa, Ang sabi po ng sumulat, sa Tagalog pala, by the way, ito po ay Panaghoy. Title pa lang malungkot na, no? Dahil puro kalungkutan po ito eh. Actually, pag binasa mo yung Lamentations, halos ito lang yung portion na maganda yung uh, nilalaman na merong pag-asa. At kagaya po ng nasabi natin kanina, may mga pagkakataon na meron kang choice, may yabang pa eh. Pero may pagkakataon po na talagang dahil sa pagiging lugmok, desperado, hirap, eh tayo po'y uh, natutulak na magtiwala sa Panginoon. Kaya sa mga Filipino, eh, kilala tayo dun sa bahala na, na ang sinasabi nga nila pag wala nang makapitan, pagka said na said na tayo sa ating uh, resources o kaya naman ay uh, nawawala na tayo ng pag-asa, eh nasasabi nating bahala na. Kaya nga dito po sa ating pag-aaral, gusto nating makita ano po yung katangian ng Diyos kung bakit deserving siya o dapat siyang pagtiwalaan. Napag-usapan natin sa isang pag-aaral ang tungkol sa kabutihan o goodness ng ating Panginoon, na ang Diyos po ay laging mabuti, bagamat may mga pagkakataon na tila yung ating karanasan ay hindi tumutugma doon po sa katotohanan yan, pero kailangan nating panghawakan na ang Diyos po ay mabuti. At kailangan nating magtiwala na sa gitna ng ating mga pinagdadaanan, siya po ay nananatiling mabuti. Ngayon naman sa ating pag-aaral, tingnan po natin ang ibig sabihin ng faithfulness o katapatan. Alam niyo po, maraming ano eh, maraming uh, kahulugan yung salitang faithful. Di ho ba? At uh, pag tiningnan natin tong salitang ito, kailangan maunawaan natin, uh, pagdating sa katangian ng Panginoon, ano bang ibig sabihin na ang Diyos ay tapat? Sa iba po, ang term na ginagamit, eh, ang Diyos po ay hindi nagbabago. He is unchanging. So ang ibig sabihin po pala ng faithfulness ay hindi nagbabago ang ating Diyos. At dahil hindi siya nagbabago, hindi siya tumatanda, hindi naluluma, hindi nababawasan yung kanyang kakayahan, hindi nagbabago ang kanyang isip, siya po ay patuloy na maaaring pagtiwalaan. Mas lalo po nating naiintindihan ang pagiging tapat ng ating Diyos, mas lalo tayong matutulak na magtiwala sa ating Diyos. Kaya unawain po natin ang kanyang mga katangian. Tingnan natin ano bang sinasabi ng Bible tungkol po sa katapatan ng ating Panginoon. Una po sa Deuteronomy chapter seven verse nine. Ang sabi ho rito, Understand therefore that the Lord your God is indeed God. He is the faithful God who keeps His covenant for a thousand generations and constantly loves those who love Him and obey His commands. Alam nyo, napakaganda ng passage na ito kasi dito po sa Deuteronomy, pa-transition na po sila mula po dun sa Egypt, ah, nasa wilderness po sila at papasok na sila sa Promised Land. Kaya sa Deuteronomy, pag binasa mo yung kabuuan nito, marami pong mga reminders, maraming pagbabalik tanaw at maraming mga habilin bago pumasok sa Promised Land. At pinapaliwanag ng Panginoon sa henerasyon ng kasalukuyan ng mga panahong ito na ito ang ating Panginoon, siya ay tapat na Diyos. Yung mga pinangakuan na dati po ay dadalhin sa Promised Land, ilang salin lahi na po ang lumipas. So sinasabi ng Panginoon, uh, nagpalit-palit na ang mga salin lahi, uh, nawala na ang ibang henerasyon, pero itong mangyayari sa inyo ay resulta ng katapatan ng Diyos sa bawat henerasyon, pagtupad ng kanyang pangako, ng kanyang covenant, at patuloy niya po itong uh, isa sa katuparan. Kaya napakaganda, eh, no? So ang ibig sabihin, God is worthy of trust. Hindi man mangyari ang mga bagay sang-ayon sa ating paraan o panahon, o sabihin na natin sa timing natin, sa season natin, but we can always trust the Lord. Kaya nga po, napakaganda dahil uh, kung inyong babalikan yung konteksto po nito, tandaan niyo po na itong mga Israelita noong mga panahong iyon at ang kanilang mga ninuno ay na-expose po sa tinatawag nating polytheism. Ang polytheism po ay paniniwala na maraming Diyos. At uh, kagaya nga ho sa isang paliwanag natin, yung mga Diyos-Diyosa na ito, uh, kanya-kanya ng teritoryo ito. Ibig sabihin eh, may particular territory itong Diyos-Diyosa na ito ang sinasamba. At hindi lang yon, may mga particular na specialization. Halimbawa, gusto mo magkaanak, agrikultura, o kaya naman ay warfare. Meron po sila talagang uh, mga Diyos-Diyosa na pinupuntahan, nilalapitan sa iba't ibang mga pangangailangan. E pinapakita rito na walang ibang Diyos, ang Panginoon lang. At ang Diyos na ito ay tapat. Nagpalit man ang mga henerasyon, pero ang Diyos na ito ay nananatili at tutuparin niya ang kanyang mga pangako. So God is worthy of trust. Na-imagine niyo ho ba na uh, pagka kayo po ay nagtitiwala sa isang tao, di ho ba ang isa sa umaapekto sa ating pagtitiwala ay yung pagka yung tao ho ay hindi katiwa-tiwala.
Kahit na gusto mong magtiwala sa Kanya, eh talagang pag nakita mo yung katangian niya, parang mapapaisip ka, parang wag na lang. Eh sa panahon ho natin ngayon, di ba? Napakarami na hong mga scammer, napakaraming nabubudol, naloloko, eh napakahirap pong magtiwala. Eh kaya nga dito napakaganda, ini-establish sa atin, bakit nga naman sa tao nagtitiwala tayo kahit paminsan eh halata namang lolokohin tayo, pero sa Diyos, ba't di natin subukan? He is worthy of trust. Pangalawa po, napakaganda ng sinabi sa Numbers twenty-three verse nineteen. God is not a man that he should lie. He is not a human that he should change his mind. Has he ever spoken and failed to act? Has he ever promised and not carried it through? Kinumpara po ang Diyos sa tao. Alam nyo, ang isang dahilan kung bakit ang tao mahirap pagtiwalaan dahil nagbabago yung kakayahan, nagbabago isip. Di ba? Ewan ko ho ah, naranasan nyo na ba na kayo po'y mapangakuan ng uh, isang tao na later on nagbago ang isip? Di ho ba? At pag nagbago isip, parang uh, kahit na nandun yung umaasa ka, eh wala na eh. Bakit? Kasi yung taong nangako, nagbago yung kanyang isip. Kaya kung papansinin mo, lalong-lalo na pag panahon ng eleksyon, di ba? Mga kandidato, nako eh, karamihan po halos lahat sasabihin para makuha yung boto. At uh, ang, ang katanungan na lang, eh tutuparin ba ang mga ito? Eh ganyan din naman ho, pamisan po, pagka nakukulitan tayo sa mga bata. Sige, sige, hayaan mo. O, mangangako tayo, pero ang tanong, totoo ba at sinsero yung ating pangako? Eh bakit ba nagbabago yung isip ng tao? Una, may mga impormasyon na hindi natin alam. Di ba? Minsan, uh, kaya ka nangako dahil ganito yung uh, uh, ugali ng isang tao, ganito yung kanyang pagkatao, tapos may malalaman kang hindi tama sa kanya, so sometimes we change our minds. Ano pa? May mga pagkakataon po na kaya nagbabago rin ang isip natin dahil hindi natin lubos na napag-isipan yung pangako. Di ba? Minsan, ang dali kasing magbitaw ng mga salita. Madaling magsabi, nangangako ako. Madaling magsabi, eto ang gagawin ko para sa iyo. Pero ang malaki at mahalagang katanungan kasi dyan, baka hindi mo napag-isipan. Kaya later on, parang napasubo ka na lang sa iyong pangako. Ewan ko ho, ah, naranasan niyo na ho ba na kayo ay uh, napasubo, di ba? Eh, naalala ko nung pandemic. Madalas kong marinig to dati, ngayon di ko na naririnig eh. Yung uh, kapag ka merong uh, nanghihingi, eh ang sasabihin, hayaan mo sa Pasko, di ba? Ganyan tayo eh, no? Hayaan mo sa Pasko. Eh dati-rati ho, madalas kong marinig yan. Uh, kasi nga, para bang ang dating, Huwag ngayon, pagdating ng tamang panahon, kasi may reason na ako at marahil may kakayahan. Pero ngayon po, hindi ko na naririnig yan. Siguro ang dahilan dahil uh, naranasan natin ng pandemic, hindi pala ganun kasimple ang mangako. Dahil yung kakayahan nating tuparin yung ating pangako, eh pwede ho magbago anytime, di ho ba? Kaya nga, uh, napakagandang panghawakan yung katotohanan that God does not change His mind. Paano mong babaguhin ang isip ng Diyos na hindi ka pa pinapanganak, kilala ka na, alam lahat sa buhay mo, wala kang maitatago sa Kanya? Paano mong babaguhin ang isip ng Diyos na nakakaalam ng lahat ng kaganapan? So walang, walang pagbabago ng isip. Kaya nga ang ganda-ganda nung sinabi at basahin natin muli. Numbers twenty-three verse nineteen, God is not a man that He should lie. He is not a human that He should change His mind. Has He ever spoken and failed to act? Has He ever promised and not carried it through? So, He does not change His mind. Pangatlong bagay po, nako ito, paborito ko ho itong passage na ito. Ang sabi sa Psalm one hundred two verse twenty-five to twenty-eight, In ages past you laid the foundation of the earth. The heavens are the work of your hands. Even they will perish, but you remain forever. They will wear out like old clothing. You will change them like a garment, and they will fade away. But you are always the same. Your years never end. The children of your people will live in security. Their children's children will thrive in your presence. Kamakailan po ay meron akong nabasang isang uh, article sa isang sobrang yaman na tao. Hindi ho sa Pilipinas ito. At uh, sa sobrang yaman, laki ng pera, ang ginawa ho niya ay uh, gumawa siya ng sistema at mga agreement sa mga institutions, bangko, na magbibigay ng katiyakan na yung pera po niya ay maipapasa ng kung gaano karami, daang-daang henerasyon, mapag-ingatan yung kayamanan at lahat magbe-benefit. So para bang gusto niyang i-assure yung kanyang mga salinlahi, hindi kayo maghihirap. Alam niyo po, napakagandang pakinggan yan, pero alam natin na uh, una sa lahat, eh, hindi mo natiyak pag wala ka na kung ano mangyayari, di ho ba? Pangalawa, hindi mo rin tiyak na dahil binigyan mo ng pera, aayos ang buhay. Eh, ang pera po is a great enabler. Sabi nga ng isang author, it magnifies things. Sa paanong paraan? It magnifies your strengths. Kung ikaw po ay mabuting tao, ang pera po may kapasidad na yung kabutihan mo, mas mapalawak mo, mas marami ang maabot mo, marami ang mapagpala, di po ba? Ganyan ang pera eh. Pero yung kabilang side, totoo din.
Ang pera po can also increase your weaknesses. Uh, lalong nakikita yung kahinaan, kasamaan ng isang tao. Minsan po kung mabisyo ka, kung ikaw po ay may mga maling ginagawa, yung pera po will enable you to do wrong things at hindi maganda yan. Kaya nga kung ating papansinin at pupunahin, eh pagka ho hindi tama ang puso ng tao, eh kahit po pamanahan mo yan, gugulo buhay. Marami na po akong nasaksihan na talagang uh, masasabi mo maganda ang samahan, pero dahil po sa kayamanan, eh minsan nasisira yung mga relasyon sa isa't isa. Kaya hindi po tayo pwedeng reliant sa pera at hindi pwedeng isipin na pera lang ang mahalaga. Kaya nga dito, no, bakit ka magre-rely sa pera lamang samantalang ito ang Panginoon na nagbibigay ng pangako. Ang sinasabi niya, yung mga nilikha ng Diyos, malalaos, maluluma, masisira. You will change them like a garment and they will fade away. But you are always the same. Your years never end. Ang isang karakter po ng tao, tumatanda tayo. Sa ating pagtanda, yung mga kakayahan natin, sadyang nagbabago, di po ba? Uh, yung mga dating kaya, minsan po hindi na kaya. Yung mga dating meron, minsan nawawala o nababawasan. At uh, ganyan po ang nature ng buhay natin. Kaya nga, hindi tayo pwedeng asahan palagi dahil minsan nandun yung sincerity. Gusto naman natin, pero wala na yung capacity. May mga times naman, kagaya nung isang sinabi natin, nagbabago isip, yung capacity nandun, nawala naman po yung sincerity dahil nagbago na yung isip. So mapapansin mo, ang isang mapanghahawakan natin tungkol sa Panginoon is that God is steadfast. Uh, you are always the same. Your years never end. In other words, yung pangako ng kanyang binitawan ay naroon ang lakas, kakayahan, at yung lakas at kakayahang iyon hindi nababawasan, hindi nagbabago. It remains the same. So yung capacity to fulfill the promise ay talagang masasabi nating mapanghahawakan dahil hindi nga nagbabago ang ating Panginoon. At napakagandang katotohanan po nito, mga kapatid. Ano? God is steadfast. Kaya kung kayo po ay pinanghihinaan ng loob, nag-aalala for the next generation, ito po ang sinasabi ng Biblia. The children of your people will live in security. Their children's children will thrive in your presence. Naalala ko po nung uh, na-diagnose ako na may brain tumor at uh, yung iba sa inyo alam to, na, na-surgery po ako many, many years ago. That's two thousand eighteen. So seven years ago. At uh, nung nandun po ako sa crossroad ng treatment, ay uh, naalala ko po yung aking anak kasi yung bunso namin, pinanganak din po yan two thousand eighteen, June, June twenty-five to be exact. Nalaman ko may brain tumor ako, September. So just a few months after he was born. Tapos, i-brain surgery pa ako, November, November thirteen. At uh, same year po yan, two thousand eighteen. At uh, talaga namang, para bang iniisip mo, Lord, sino mag-aalaga sa mga ito? Uh, pag nawala ako o kaya pag naging disabled ako, paano itong mga uh, pamilya ko? Paano itong mga anak ko? Anong gagawin? Paano yung misis ko? No? Kumbaga, ang daming iniisip. Pero alam niyo po, ang assurance ng Panginoon sa akin, para bang gusto niyang i-impress sa akin na ang totoo niyan, ang mas makapag-iingat sa iyong susunod na mga salinlahi, sa iyong pamilya, sa iyong anak, ay walang iba kundi ang Panginoon. At napakaganda po ng assurance ng verse na ito, na kahit wala na po tayo, if they walk according to God's will, if they obey the Lord, sabi nga ng passage, God is always the same. Siya na nagtaguyod sa iyo ay magtataguyod sa kanila. They can thrive in His presence because God is steadfast. Ang ganda, no? Uh, hindi nagbabago, hindi naluluma, hindi nababawasan ng kapasidad. Pang-apat na bagay po is that God is dedicated. When we say that God is faithful, it means that He is dedicated. Ang sabi sa Second Timothy chapter two verse uh, thirteen, if we are faithless, He will remain faithful, for He cannot disown Himself. Ang ganda ho ng pinapaliwanag ng passage na ito kasi minsan tayo, kaya nagbabago ang pakikitungo natin kasi nagbabago yung pakikitungo sa atin. Di ho ba? May mga times na maganda yung relasyon nyo, pag, pagka hindi na maganda yung pakikitungo sa'yo, sometimes nagre-respond tayo sa paraan na hindi na rin maganda yung pakikitungo natin sa kanila. Ang Panginoon hindi ganon. If we are faithless, He will remain faithful, for He cannot disown Himself. Hindi po ito parang uh, hamon na tayo po ay maging faithless. Uh, I do not encourage you to do that. Ang sinasabi lang po natin, yung pag-ibig ng Diyos, yung kanyang katapatan at kabutihan, eh hindi po nakadepende sa atin. Kaya nga, yan ang assurance natin. Can you imagine yung weakness natin, yung ating limitations? Kung ang pagkilos ng Diyos ay nakasalalay sa ating uh, pagkatao, nako, eh palagay ko ho, wala tayong magandang tatanggapin. Pero purihin ang Panginoon, because if we are faithless, He will remain faithful, for He cannot disown Himself. At ang kagandahan dyan, itong sabi ng Psalm thirty-seven verse five, commit thy way unto the Lord, trust also in Him, and He shall bring it to pass. Hinahamon, pinapaalalahanan, iniimbitahan tayo magtiwala sa ating Panginoon.
Manangan tayo sa ating Panginoon. Ibig sabihin, sa kadakilaan ng Diyos na ito, sa kanyang katapatan, sa kanyang kahigitan, sa kanyang kapangyarihan, karangyaan, eto siya, binibigyan tayo ng imbitasyon na lumapit sa Kanya. At hindi lang yon, pinadala si Jesus, nagkatawang tao, upang uh, makasalamuha tayo at maging tagapagligtas natin. Can you imagine yung ginawa ng Diyos? Kaya nga sa Hebrews pinapaliwanag sa atin, alam niya yung ating pinagdadaanan kasi nagkatawang tao siya. Kilala niya tayo. Hindi lang niya alam, head knowledge, but experiential dahil nagkatawang taong Panginoon. So He can best represent us to God. At uh, yan po ang napakagandang bagay. Kaya nga sa atin, marahil po no, sa inyong sariling karanasan, baka hindi nyo pa nasubukang lubos na magtiwala sa Diyos. Sabi ko nga sa umpisa ng ating pag-aaral, eh, pamisan po, yung pagtitiwala, may choice pa tayo. Minsan nangingibabaw pa yung yabang, ayaw pa natin eh. Di ba? Pero may mga times na sobrang desperado. But I challenge you, whether by choice or by desperation, come to God. Commit your ways to God. At makikita mo ang pagkilos ng Panginoon sa paraang hindi mo inaakala. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.